Dahil sa teacher ko, pinagtawanan tuloy ako ng mga kaklase ko. Kinder ako noon. Recess noon at kumakain kami sa loob ng classroom namin. Nang biglang nagsalita yung teacher ko, ang sabi niya, "Okay children, malapit nang matapos yung recess nyo ha? Lumabas na kayo kung kailangan nyong lumabas or kung kailangan nyong pumunta ng C R para mamaya ay tuloy-tuloy na yung klase natin, okay? Sabi nung kaklase ko sa akin, "Tara, samahan mo akong pumunta sa kantin." Ayoko, wala na akong pambili ng pagkain eh. Okay. At naglabasan nga yung ibang mga kaklase ko. Nung natapos na ang recess ay nagbalikan na lahat ng mga kaklase ko at may bigla akong naramdaman. Naiihi ako. Nagsimula na yung klase namin nang itinaas ko yung kamay ko. At ang sabi ko, "Ma'am, ma'am, pwede po bang lumabas?" Hay nako, sinabi ko na sa inyo na lumabas na kayo kanina eh. Ma'am, kasi naiihi po ako eh. Hay nako, hindi pwede. Dito lang kayo sa loob ng room, nagkaklase na ako. At pinagpatuloy nga ng teacher ko yung klase namin. Pero sobrang ihing-ihi na ako. Iniipit ko yung dalawang hita ko para hindi ako maihi. Pero talagang ihing-ihi na ako. Ang sabi ng kaklase ko, "Ano yung nangyayari sa'yo, Enzo?" Ah, ihing-ihi na kasi ako eh. Di ba sabi ni ma'am bawal daw lumabas? Kaya nga hindi ako makalabas. Ano kayang gagawin ko? Maya-maya ay may naramdaman ako na lumalabas. Mainit na tubig dun sa short ko. At naihi na pala ako. Hala, bakit basa yung sahig? Ah, eh. Umihi ka sa short? Oo, naihi ako. Ma'am, ma'am, basa po dito. May umihi po dito sa loob ng classroom. Ano? Ang panghi! Ano ba yan? Ang panghi naman. Sino yung umihi? At tinaas ko ulit yung kamay ko. At ang sabi ko, "Ako po yun, ma'am. Ihing-ihi na po kasi ako eh." Eh bakit hindi ka dun umihi sa labas? Eh sabi niyo po kasi kanina, bawal pong lumabas. Kaya ayun po, hindi ko po napigilan. At yun, basang-basa yung short ko nung umuwi ako sa bahay namin. At ang panghi ko pa.